Nagapundar ra gamay sa among pag-vlog. Sugod karon, mga choy. Kay sa among pag-vlog karon, mga choy, tanawan niyo ang motor oh. Pagkapalit mig motor. Mao na siya, mga choy. Oh. Bisag drive pa na karon, mga choy. Oh.
Walay kagas.
Oh. Tanawan niyo, mga choy, tanawa lang.
Mao ni amo ang kuan.
Mao ni siya, mga choy, mao ni siya among napundar karon. Pulmero pa niya among napundar, sunod magpalit mi og Mga laptop, mga sakyanan, mao na siya, mga choy.
Sakyanan.
Ah, salamat day sa KYLLARD Vlogs day. Bisag tagsa raw ka apil, Apil gihapon ko silang bahin ani.
Sara. Naa gyapon mi.
Salamat, KYLLARD Vlogs. Follow and share lang permi tanan. Oo.
Nakalak pa na.
Salamat kayo, mga choy.
So ako po dai dako kog pasalamat po di ay. Nya bisag tagsa ra mi kaapil, naa po kay ako ah. Naa pod mi natagaan pod mi sa Killers Vlog. Nya dako dako mi pasalamat sa Killer Vlogs. Manaw dako pod mi pasalamat sa Ginoo. Mao na nga nakapundar mig mga motor. Nya sunod na pod mamalit na pod mi og ang akong gusto katong bulldozer.
Follow and share lang, mga choy.
Oh, follow and
Mao na among gihangyo ninyo. Subscribe, follow and share.
Follow.
Kami ang Killard Vlogs. Sige lang forward, awat matinabang.